Kahulugan ng virus sa panaginip. Ang mga virus ay mga mikroorganismo na maaaring magdulot ng iba't ibang sakit sa mga tao, hayop at halaman. Ang kanilang kakayahang magtiklop at mabilis na kumalat ay gumagawa ng mga virus ng isang matinding banta sa kalusugan ng tao. Ang mga impeksyon sa virus ay maaaring mangyari sa iba't ibang paraan, tulad ng sa pamamagitan ng direktang pakikipag-ugnayan sa isang taong nahawaan o sa pamamagitan ng paghawak sa mga kontaminadong ibabaw. Ang ibang partikular na virus ay may napakataas na potensyal na nakamamatay tulad ng bird flu o corona. Kapag nagkaroon ng outbreak o pandemya, ang pagkalat ng virus ay maaaring mabilis na lumikha ng gulat at krisis sa kalusugan ng publiko. Ang mga epekto ay maaaring nakakapinsala kapwa pisikal at psikolohikal. Sa interpretasyon ng panaginip, ang virus ay nagpapahiwatig ng kahinaan sa loob mo. Ang isang impeksyon sa viral sa isang panaginip ay nagmumungkahi ng isang kakulangan na maaaring maging sanhi ng iyong mahina at mahirap na harapin ang mga hamon sa pang-araw-araw na buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring maging babala upang maging mas alerto at harapin ang lahat ng sitwasyon ng may tapang. Ang mga panaginip tungkol sa mga virus ay may iba't ibang interpretasyon na nagpapakita ng mga aspeto ng iyong totoong buhay. Sa interpretasyon ng panaginip, ang mga virus ay maaaring isang simbolo ng kahinaan, pagbabanta o kahit na pagbabanta ng kamalayan sa sarili. Sa makatuwid, kailangan mong seryosohin ang kahulugan ng panaginip na ito at harapin ang mga hamon ng matalino. Sa angkop na mga hakbang sa pag-iwas at mahusay na pangangalaga sa sarili, maaari mong labanan ang virus at harapin ang buhay ng may kumpiyansa at lakas ng loob. Kung madalas kang managinip tungkol sa mga virus, mahalagang magsagawa ng masusing pagsusuri ng iyong kalagayan sa kalusugan. Siguraduhin mapanatili ang isang malusog na pamumuhay, kabilang ang pagkain ng masusustansyang pagkain, pagkakaroon ng sapat na pahinga at pag-eehersisyo araw-araw. Ang sobrang stress ay maaaring makaapekto sa kalidad ng pagtulog at kalusugan ng isip, na maaaring makaapekto sa iyong mga pangarap. Sa makatuwid, mahalagang pamahalaan ang stress ng maayos sa pamamagitan ng mga diskarte sa pagpapahinga o kasiyasiyang aktibidad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa impeksyon sa viral. Kung nanaginip ka tungkol sa isang impeksyon sa viral, maaari itong sumagisag sa isang problema o salungatan na iyong dinaranas. Ang impeksyon sa viral sa isang panaginip ay maaari rin sumasalamin sa isang kawalan ng kakayahan na makayanan o malutas ng maayos ang problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nakamamatay na virus. Kapag nanaginip ka na ang isang nakamamatay na virus ay sumasagi sa iyo, ito ay naglalarawan ng isang takot sa kamatayan o tunay na panganib. Ang isang nakamamatay na virus sa isang panaginip ay sumasalamin sa mga damdamin ng stress o kawalan ng katiyakan na nakakaapekto sa iyong kalusugan. Sa makatuwid, ang ganitong uri ng panaginip ay maaaring dumating bilang isang tawag upang mapanatili ang pangkalahatang kalusugan at pamahalaan ang stress ng matalino. Ang mga panaginip tungkol sa nakamamatay na mga virus ay maaaring magpahiwatig ng malalim na pagkabalisa o takot. Ang isang nakamamatay na virus sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa mga sitwasyon o mga tao na itinuturing mong mapanganib o may potensyal na sumira sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang paglaganap ng virus. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang outbreak at pagkalat ng isang virus, ito ay sumasalamin sa takot sa isang bagay na hindi makontrol at laganap. Sinasalamin nito ang pagkabalisa tungkol sa isang sitwasyon na nakakahawa at maaaring magkaroon ng mapaminsalang kahihinatnan para sa iyong kalusugan. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaari maging babala upang magsagawa ng wastong pag-iingat at ilayo ang iyong sarili sa mga posibleng mapanganib na sitwasyon. Sa panaginip na ito, maaari kang makakita ng maraming tao na nahawaan ng virus. Maaari itong ilarawan ng mga damdamin ng pagkabalisa o pag-aalala tungkol sa hindi makontrol na mga kaganapan na maaaring mangyari sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring magpaalala sa iyo na laging mag-ingat at maiwasan ang mga panganib na sitwasyon. Ang mga panaginip tungkol sa mga paglaganap ng virus at ang kanilang paghahatid ay maaaring magpakita ng iyong pag-aalala o pagkabalisa tungkol sa kasalukuyang sitwasyon. Ang nakatagong mensahe sa likod ng panaginip na ito ay ang kahalagahan ng pagpapanatili ng kalinisan at kalusugan. Gayon din ang pagiging alerto sa mga sitwasyon na nagpapahintulot ng pagkalat ng sakit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bakuna laban sa sakit.
Kung nanaginip ka tungkol sa mga bakuna, ito ay nagpapakita ng pagnanais na labanan ang sakit at dagdagan ang kaligtasan sa katawan. Maaaring ipakita ng mga bakuna sa panaginip ang kahalagahan ng pagpapanatili ng kalusugan ng naaangkop at maagap. Ang panaginip na ito ay maaaring maging babala upang humanap ng mga paraan para mapahusay ang resistensya ng iyong katawan upang mas mabisa mong labanan ang iba't ibang sakit. Ang mga panaginip tungkol sa paggamit ng bakuna laban sa isang virus ay maaaring sumagisag sa pangangailangan para sa proteksyon o solusyon sa totoong buhay. Ang nakatagong mensahe sa likod ng panaginip na ito ay ang kahalagahan ng pagsasagawa ng maagang pagkilos upang maprotektahan ang sarili mula sa panganib o masamang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kamatayan mula sa isang virus. Kapag nanaginip ka tungkol sa kamatayan mula sa isang virus, maaari itong magpakita ng iyong takot sa kamatayan o isang pakiramdam ng banta sa iyong buhay. Ang nakatagong mensahe sa likod ng panaginip na ito ay maaaring ang kahalagahan ng pagpapanatili ng kalusugan upang mabuhay ng maayos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bird flu. Ang isa sa mga nakakatakot na simbolo sa panaginip tungkol sa mga virus, ang kamatayan at bird flu. Ang kahulugan ng simbolong ito ay kailangan mong harapin ang katotohanan at ihanda ang iyong sarili para sa mga hindi komportable na sitwasyon. Maaari rin itong sumasalamin sa iyong pangangailangan pagnilayan ng iyong buhay at mapagtanto ang kahalagahan ng kalusugan at kaligtasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang computer virus. Ang interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga virus ng computer ay tumutukoy sa mga kaganapan o kondisyon sa totoong buhay na nagbabanta sa iyong seguridad at privacy. Ang isang computer virus sa isang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang banta mula sa isang tao o sitwasyon na sinusubukang sirain o kontrolin ka sa digital. Sa makatuwid, ang panaginip na ito ay nagbababala sa iyo na maging mas matalino sa paggamit ng teknolohiya at protektahan ang iyong sarili mula sa mga nakakapinsalang pag-atake. Ang mga panaginip tungkol sa mga virus sa computer ay naglalarawan ng banta sa isang sistema o network na mahalaga sa buhay ng individual ng nananaginip. Ang computer virus sa panaginip na ito ay maaaring sumagisag sa isang pag-atake na nagbabanta sa katatagan at seguridad ng kanilang buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa antivirus at digital na proteksyon. Sa isang lalong sopistikadong digital na mundo, ang interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa antivirus ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagharap at pagprotekta sa sarili mula sa mga umiiral na banta. Ang antivirus sa isang panaginip ay nagpapakita ng productive at preventive na mga hakbang na dapat gawin upang maprotektahan ang sarili mula sa mga pag-atake ng virus sa computer. Ang panaginip na ito ay maaari maging isang mahalagang paalala upang matiyak ang digital na seguridad at protektahan ang iyong personal na impormasyon.